Lexter Castro aka Boy Dila humingi ng tawad sa rider na kanyang binasa sa nag-viral na kuha sa kanya noong fiesta ng San Juan.
Hi, hello guys. Medyo na-stress na ako guys. Mga nambabash sa akin, mga nagbabanta sa akin guys. Hinahanap ko na si Manong Rider para matapos na yung problema. Wala na yung mga mambabash.
Ayon sa kanyang panawagan sa video, stress na stress na daw umano siya sa mga nambabash sa kanya at nagbabanta sa buhay niya. Humingi siya ng tawad sa manong driver na kanyang binasa at nais niya umanong humingi ng tawad din sa personal.
Napatawad pala sa iyo, Manong Rider, sa nabasa ako. Ako po humingi ng paumanhin sa inyo. Gusto ko po kayo makamit. At humingi ng tawad sa inyo sa personal. Sa nagawa ko, tawarin niyo po ako. Kung napapanood niyo po itong video na to, kontakin niyo po yung Lexter Castro. May pag-meet po ako sa inyo. Kung masyado na rin po kasi ako na-stress sa mga nagbabanta sa akin, hindi ko na rin po talaga kaya, hindi ko na alam gagawin ko rin talaga. Lagi kong iniisip.
Inaanyayahan niya yung driver na kontakin siya upang humingi ng tawad sa personal. Bibigyan niya daw umano ito ng helmet at kapote pampalubag loob daw.
Hihingi po ako ng paumanhin sa inyo sa personal. At hindi lang po yun, bibigyan ko rin po kayo ng helmet, pati kapote para po sa inyo.
Sa huli ng kanyang video, nagpaalam si Boy Dila sa kanyang trademark na kasabihan na "I love it."
Ma, I love it!
Po, patawad po sa inyo, Manong Rider. Sana po mapanood nyo to. I love it.
Okay na eh, gumanon pa. Sa comment section, hati ang reaksyon ng mga basher, mga netizen sa kanyang paghingi ng tawad sa video.
Uululing ko kayo, nang ina niya. Bashers, bashers, bashers.
Dila now, apologize later. Wala na, di na funny. You're deserved, Boy Dila. Mabuti naman po na tauhan kayo. Respeto po kasi di porkit piyesta, ganun na kayo. Not sincere at all, ha ha ha, parang for the view lang. Nasaan na yung tropa mo na kinukonsinti ka, ba't mag-isa ka ngayon? Mag-isa ka humihingi ng tawad, nakakaawa ka, iniwan ka din sa ere ng tropa mo. Nakarating na din sa mayor ng San Juan na si Mayor Francis Zamora ang video ni Boy Dila na sinasabing naging mukha ng Wata Wata Festival. Ayon sa kanya ay gusto niyang makausap si Boy Dila ng personal. Aniya, papatawag ko siya at kakausapin ko siya personally. Sisiguraduhin ko na matututo sila ng leksyon, yung masakit na leksyon, yung masakit na leksyon na maaalala niya habang buhay niya para di na niya ulitin ulit.
Kayo yung mga sa lansangan eh. Kayo yung mga kung bakit mahirap pa rin yung Pilipinas.
I love it! Hoy, Boss Parak, kung napapanood mo tong video ko, gusto ko lang sabihin sa'yo kung magkano kinita mo sa lugar namin.
Oo na, may mali akong nagawa. Pero may mali ka rin sinabi sa lugar ko. Huwag mo kami lokohin na nagpupunta ka taon-taon dito kada piyesta.
Kasi naging parte din ako na taon-taon, inaabangan ko yung fiesta ng San Juan para makapagbasaan.
Kung nagpupunta ka dito dati pa, eh di sana alam mo kung gaano kasaya, kung paano makisama. Yung pinakita mong video, iba't ibang lugar at iba't ibang taon. Ano, para sa hype, masira mo yung San Juan? Malabo yan. Yung nakita nyo sa video, mga nanggugulo, hindi naman mga taga San Juan yun eh. I-content nyo, mga masasayang nangyari dito ng piyesta. Yung mga basher, akala mo kung makapagsalita, alam nila yung nangyayari rito sa San Juan. Wala nang squatter dito sa San Juan. Dito sa amin, kada barangay hall, building. Kada barangay, may health center, kompleto pa yung gamot. Udin pa yung mga court, punta ka para makita mo.
Ano sa inyo, natamimi kayo, ano?
Biruin nyo, nagalit kayo sa akin dahil binasa ko si Manong Rider. Eh, yung ginagawa nyo, hindi ba kayo nakakaperwisyo? Seller, pati rider, inaabala nyo. Fake book, akala nyo nakabawi kayo sa akin?
Putang ina! Just text me!
Di ba sabi nyo wala akong pera? Ano yung pambabayad ko dun? Sa susunod, kung magpapadala kayo, yung bayad na. Sino ngayon ang squatting? Kaya para sa mga basher ko dyan, ito ang para sa inyo. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. I love it!